a day in my life usah usa ka babay Australia wala ka jackpot afam for to day bijud ay kay wa man tay di oy for doy maning kukoy maning kamot maning tiil kay ang kwarta dili mo duol pero ang nun, Mukalit mo kalit nagtungha unsa ba kay ang inyong inday usahay panday usahay tiglimpyo og balay wa man ka jackpot ug dakog lagay kay wala mo bigay sa iyang puday maong si afam wa ka pastilan inday Kwarta na unta to, nahimong bato. Sige lang, lahi-lahi man o gusto ang tao. Basta dire, malinaon o malipayon ko. Karong adlawa, gitabangan ako glimpyo si Kurdapya. Aron dili siya mag-inusara. Naaraba ko multo, diring dapita. Kay namatay ang tag-iya. Pastilan. Pertiniyang hadluka. Taslakan man bayhana. Pero maglibog ko kay perting malitaha. Sa multor man ay mukurog, abi kong sabana. Banat, birada, para makakwarta. Iyawat na lang ba? bisag nag-opisina, kung makalugar, sa balay, mang limpyo punta, may na lang makakwarta para sa mga bills ba. Sa Pilipinas, magpadala pa ta. Bawa na siguro niya atong role sa kinabuhi, sa langit na lang ta mamawi. So, kung makaanhimog Australia, kaugaling niyo ninyo dama, kay usahay perting lisura, so manguskos yung kagkubeta, kag sayo, lihok yung kadiritso, aron imong pamilya dili mapas mo. Tag-upat imong trabaho, pagulis balay kapoy kaayo, Jerjeron pakas imong Australiano. Hay nako, aw antusa kay nangita maglami. Ayaw pagbagibi. Hala agwanta, Armo Santos ka. Iyawat na lang ba? Maura to oy, bye! <laughs>